Samantala, maraming mga Pilipino ang naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa mga susunod na buwan. Yan ang lumabas sa survey na isinagawa ng OCTA Research. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Karamihan sa mga Pilipino ang naniniwalang aangat ang kanilang buhay sa susunod na anim na buwan. Ito ay batay na rin sa isinagawang survey ng OCTA Research Group mula December ten hanggang fourteen nung nakalipas na taon. Sabi ng OCTA Research, forty-nine percent ng mga respondents ay positibong uunlad ang kanilang buhay hanggang sa buwan ng Hunyo ng twenty twenty-four. forty-five percent naman ang nagsabing walang pagbabago sa kanilang buhay. four percent ang nagsabing lalo lang lalala ang kanilang buhay sa susunod na anim na buwan. At ang natitirang two percent ay wala namang pakialam.
Of course, nung December, uh, uh, holiday season yan, pwedeng mas optimistic yung mga tao dahil holiday season. Or pwedeng parating ng New Year, no, nung December. Mm-hmm. Baka they hopefully, hopeful sila for the New Year. Uh, mababanggit ko lang na dito sa tumaas to forty-nine percent, malaki dito. N C R tumaas from nineteen percent to fifty-four percent. So naging very optimistic mga tao sa N C R. Uh, although tumaas naman siya sa lahat ng regions.
Pero para sa ilan sa ating mga kababayan, sipag at tiyaga pa rin ang pinakamabisang paraan para kahit papano mabago ang takbo ng pamumuhay.
Ah, napagkakasya naman po. Kaya naman kasi kung maganda naman yung panahon, okay naman yung kinikita. Kasi nak nakakakita, kinikita, kumikita naman kami ng ano, above sa minimum.
Magtrabaho ka para may pagkakitaan ka at ipambili mo ng pangangailangan. Kasi kung pag inupo ka lang, wala, wala kang diskarte, wala. Mm. Gutom ka sa panahon ngayon.
Laban lang. Kailangan eh, kasi pamilyado tayo, di ba?
Anong inspirasyon sa buhay?
Family first.
Lumahok sa survey ang isang libo at dalawang daang respondents. Samantala sa kaparehong survey, lumalabas din na thirty-eight percent ng mga Pinoy ang naniniwalang gaganda ang ekonomiya ng bansa sa susunod na anim na taon. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.